Guys, oh. Ano bang tawag sa inyo to, guys? Oh. Yan. Tengang daga, guys. Tengang daga. Dito, oh, marami sila nakuha, oh. Dito pa, oh. Ayan, guys, oh. Ayan sila, oh. Nagtatago sila, guys. Kukunin ko yan. Ayan, guys, oh. Kukunin na namin to, guys. Kasi uulamin namin to kay Lechiem. Ayan si Lechiem, oh. Lechiem. Lechiem. Tignan mo ako, ah. Maghuhuli tayo ng ano, ng laplapayag. Ayan, guys, oh, legit na legit yan, guys, ah. Ito po ay ano, guys, hindi po organic to, guys. Pure po ito na tengang daga, guys. Ayan. So, madami dito, guys. Ito ako palagi kumukuha. Kaya yun, binalikan ko lang, guys. Para kuhaan ng ano, itira natin yung medyo maliliit, guys, tapos kukunin na naman natin pagkaraan ng mga sandaling araw. Ito, guys, oh. Okay na ito, isahog sa ano, guys, sa malunggay, guys. Di ba, Lechiem? Sahog natin ng malunggay ito, di ba? Ayan, guys, oh. Dito pa sa baba. Ayan. Ayan, guys. Ang dami, guys, oh. Doon tayo sa kabila. Boss. Ito, guys, oh, marami pa dito, guys. Yan, oh. Mga yan, oh. Nagkatago lang yung mga yan. Pag marami ka nang nahuli, ibebenta mo, di ba? Oh, dito, guys, oh. Marami, oh. Yan. Sarap to, guys. Lalo halong ano, pangsahog mo sa munggo. To, sarap to. Di ba, Kuya Lechiem? Kaya sa ibabaw. Ayan, guys. Thanks for watching, guys. Tawag dun, guys, tengang daga hunter. Yan.